Good day mga dudes, mga dudes, good day. Ayan, meron tayong mga bunga ng malunggay dyan. Kahapon kasi malakas yung hangin. Yan, may naputol yung malunggay dito sa likod natin. Ayun oh. Nakikita nyo ba yan mga dudes? Ayun, naputol oh. Sa taas yan mga dudes, sa tabing bahay. Ayan. Siyempre gagawin natin, yung, may, yung sanga kasi medyo mataba na. Ngayon, ito, tatabasan natin tiging ganyang dangkal. Papakain natin sa mga ibon natin. Pwede ito sa mga, mga ibon natin, sa mga African lovebird. Sa mga hindi nagsasabing hindi pwede ito. Pwede ito kasi vitamins din to eh. Dito nagsisimula yung mga ano, mga sanga ng mga halaman ng malunggay. Yan. Siyempre, tatabasin natin yung mga dudes. Ayun o. Oh. Meron tayong dito ano, chopping board. Yan. Siyempre, bibigyan natin ng tubig para yung mga dudes oh. Vitamins. Vitamins ng mga ibon, no? Pwede pwede ito sa mga ibon natin mga dudes. Sa tao nga pwede eh. Sa ibon pa kaya, di ba? Mga iba kasi sinasabi nila ay hindi siya pwede. Pero pwede to. Kinakain nga nila eh. Tatabasin natin. Purol. Mapurol yung ano ko, kutsilyo. Yan. Ito yung mga magsisilbing pugad at magiging vitamins din ng mga alaga natin mga African bird. Ayun o. Sa mga nag-graduate ngayon, congratulations. Ayan, para mabilis.
Ano yan? Stone. Yan mga dudes, natapos na. Chopping board. Oh. Siyempre, babasahin natin yan para medyo fresh na fresh. Para mamaya ibibigay natin to sa mga alaga nating ibon. Maliit na lagyan ko ah. Pero pwede na to. Yan. Yung mga dudes ha, kailangan yung hugasan. Para medyo malamig siya at fresh. Yan. Mamaya natin tatanggalin yung tubig. Yan. Bibigay natin mamayang ito sa mga ibon natin pag nagka-oras tayo at pag nagbantay yung asawa ko. Yan. Alright, mamaya na lang mga dudes. Hello mga dudes, ito. Ito na, alas singko na. Bibigyan na natin itong mga pinagputulan natin mga bunga ng malunggay. Yan. Isa-isa natin lalagay yan mga dudes. Apat-apat. Parang magiging ano din nila to. Saan ba to? Pugad. Yan. Vitamins yan ha.
Vitamins yan mga dudes. Baka hindi nyo alam ha. Ngayon, alam nyo na. Marami silang mga vitamins. Lahat to, lalagay natin mga dudes. Pati yung mga ano, inakay na ano, medyo young pa. Para masanay sila sa kakanguya. Nagsabi sa akin ito ay si si Boss, si Boss James. Kaya nakuha ko yung hindi yung ganito. Diba? Naubos na ha. Kukuha tayo sa mga iba. Kulang. Kulang lang tayo mga dudes. Bibigyan rin natin yung mga nasa flight natin.
Halos meron ng mga dudes. Meron na silang lahat. Ayan, sino yan? Sino yan? Hanggang dito na lang mga dudes. Yan pala ang aking munting ibunan mga dudes. Yan. Ayun yung malunggay na naputol. Ayan yung mga sanga oh. Bukas puputulin kong maliliit yan.